So, ito na po yung finished product natin ng meat stuffed egg with yummy sauce. Ayan. Masarap po yung ginawa kong sauce. Ayan, oh. Ayan. Ayan siya. Hello po, magandang araw po sa inyo. Ito na naman ako, late paggawa ng video. Pero meron po akong naisipan na matagal ko na itong niluto eh. Maganda ito para sa kids. Gagawa po tayo ng uh, meat stuffed egg. So, gagawa rin po tayo ng sauce nito para yummy-yummy po sa mga bata. Hindi lang po natin ipiprito basta o lalagyan ng ketchup. So, later po, eh, ipakikita ko kung paano tayo gagawa ng sauce niyan. So, ito na po yung kalahating kilong pork. Tapos yung egg, naglaga ako ng ano, eh, mayroong mga damage yung, kasi mainit po ngayon eh, madaling ma, mabilig yung tawag sa amin nung parang nagiging penoy yung egg. So, ayan, gagamit din tayo ng paprika. Tapos, ito po yung mga ingredients. Naghiwa na ako ng sibuyas, red bell pepper, at saka yung onion, carrots, saka bawang. So, ang paminta po, ayan, maglalagay tayo. Ayan po yung aking paboritong ginagamit na soy sauce, yung Lee Kum Kee. Napakasarap po niya. Maglagay din tayo ng sugar at saka cornstarch. So, ito po, i-arrange ko uli. Hindi po natin ilalagay lahat itong mga hiniwa-hiwa ko dahil may gagawin po akong lumpiang Shanghai. Isinama ko na lang po yung ibang ingredients. Ito po, yung kalahating kilo. Ayan. Lagyan ko na ng paminta. Naglagay na po ako rito ng asin na one tablespoon pero hindi full the full. Kasi baka kung mangamoy, eh, piniprepare ako, inuna ko nang lagyan ng asin para hindi siya ano, masisira. Lo, lagyan ko na po ng paminta. So, lalagyan ko na rin po nito. Ito bagong bukas, tinanggal ko na. So, lalagyan natin siya ng one eighth para masarap-sarap ang lasa niya. Ayan. one tablespoon na sugar para hindi puro alat matitikman at magustuhan ng kids. Pinaka-ano na natin yung pampasarap. Ayan. May asin na po yan, one tablespoon. Hindi ko na napakita sa inyo. Maglagay na po tayo ng sibuyas. Hindi po lahat. Kasi kalahating kilo lang, pang isang kilo to eh. Saka ito, onion, yung carrots at saka bawang. Ayan. Hati-hati lang. Kasi nga po, dapat yung one kilo ang gagamitin ko. Eh, nung mat, matu, maano na, ma-defrost na, maano na siya, mataba. Ginawa ko lang ginisa, ayan, tinimpla ko na. So, ayan, imimekos-mekos po natin siya. Gagawaan po natin siya ng sauce na masarap. Pero ipa-fry po natin ito. Bago natin i-fry para hindi siya sumabog-sabog, ilalagay natin sa ref. Ipi-freezer natin ng konti, mga one hour, ganun. Dagdagan ko ng onion na sibuyas dahon. Ayan.
O, nalik. So, ito po, maglalagay na ako ng cornstarch. Pwede po yung tapioca para dikit na dikit siya. Para mabuo lang siya, hindi siya yung ano lang ito. Depende po sa inyo kung gaano karami gusto nyo. Bagong bukas din to. Kasi naubusan na pala ako. Nagkakalkal ako sa aking ano, uh, stock. Iniikot-ikot ko kasi para hindi na yun. <laughs> Style ko po yan. May nag-comment daw kailangan pa ikot-ikutin yung ano. Parang madali sa akin yun eh. Ayan. Kasi lalagyan, gagawa tayo siya ng, gagawa tayo ng napakasarap na sauce nito. Lalagyan din natin ng pork and beans para hindi boring. So, sukatin po natin. <laughs> Para, para hindi lamang na lamang yung meat niya. Yan, isa dyan. Ilan magagawa. So, ayan po, lima lang magagawa natin. Kasi hindi natin dapat tipirin yung meat. Gagawa, hanap tayo ng... Plano ko pala lagyan ng itlog, wag na. Ay, butas. Ay, butas din. Pero okay lang, ito po buo. Ang hirap po ngayon na ano. Yan. Tapos, i-cover na po natin siya ng ganyan, pa ganyan. Ayan. Ayan. So, i-freezer po natin to para pag pinry natin, dakul, oh, dakul siya. Hindi siya sasabog. At meron namang cornstarch. Ayan. Ayan. Pwede natin air fryer. Ganda. Ako, teka muna, pinapawisan yung aking mata. Ang bango. Talaga pong wag na wag kayong gagamit ng ibang ano, pag nagmamarinate kayo ng mga ganito, nagmimix. Kasi ito, ibang klase, napakabango po na hindi po ina-advertise, mabango na, masarap pa. Hindi na kayo kailangan pa mag-add ng kung ano-anong pampasarap o kung ano-anong mga ingredients na hahanapin nyo pa kung saan-saan tapos hindi naman nakakatulong para sumarap. Naiiba pa lasa ng inyong niluto. Ay, based to my experience po yan.
Wow! Ayan. Ang bango, parang asarap na po niyang kainin. Ayan na siya. Ayan. So, eto na po, hindi ko na siya ipinreset. Naalala ko may air fryer nga pala ako, mas maganda. Inano ko na po siya, nilagyan na ng oil na ganyan, yung aking spray ng oil nagbara, sa tagal na hindi ko ginagamit. <laughs> Pinipress ko, nagbara siguro kailangan linisan yung tubo niyan. So, binrush ko na lang po siya para meron siyang baong oil. Ayan. Kasi meat na meat naman siya. Ayan. So, isasalang ko na po siya. So, ayan po, sinet ko muna siya sa one twenty yung heat niya ng thirty minutes kasi baka po masunog. Di naman natin kailangan sunugin yan. Iba-brown lang natin. Ayan. Automatic, nag-open, uh, open close po yung kanyang ilaw para nakikita natin. Ayan. Sige po, babalikan natin uli mamaya. I-prepare ko lang yung gagawin natin sauce para sa ating uh, stuffed meat balls. Stuffed egg meatballs. So, ayan po, matatapos na yung thirty minutes. Sobra ang bango. Ayan, sabi ko sa inyo, pumutok siya. Pero okay lang. Kung manipis pa yan, lalo na, puputok. Ayan po siya. So, ayan na po siya sa thirty minutes na nasa one twenty lang ang init niya. Ngayon, medyo brown na pala siya, kaya ang bango-bango, luto na siya. Babaligtarin ko na lang po siya para maging golden brown din yung nasa ilalim. Check natin, baka hindi siya golden brown eh. So, ayan na po, nabaligtad ko na siya. Hindi nga siya naging crispy sa ilalim. So, ayan. Ganong ano, init din po ilalagay natin kasi baka mabigla. Ano lang din, one twenty. Ayan, siset ko na po siya uli para mamaya pwede na na. Nakaready na yung gagawin natin sauce. Ayan. So, ayan po, nakaready na. I-prepare ako na. Ito po yung ating natira kanina. Hindi ko lang isinama yung celery kasi hindi siya bagay doon. Para sa, sa ano ko yun eh, Shanghai. Tapos yung bell pepper, andyan, red bell pepper, sibuyas, at saka yung garlic. Nagdagdag lang akong tomato, dalawa. Kasi hilaw yung tomato ko eh, walang hinog. <laughs> Nakabili na rin po ako ng mga ingredients na kailangan natin. Ito, maglalagay tayo ng pork and beans para sa sauce natin. Ito po yung tomato sauce. Ayan. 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 So, ilagay ko na si bawang. Ayan. Yung tira natin kanina. Pagsabayin na natin yung sibuyas para malanta na siya. Maya-maya konti yung tomato at saka itong Bell pepper, red bell pepper. Natira natin. Ayan po, nilagay ko na yung kamatis. Kasi nalantad, chinek ko po yun. Sumabog yung isa. <laughs> Tama lang. Kasi dito, ang liit ng aking nilutuan. Apat lang ilalagay ko rito. Ayan, lalantahin natin. Maganda po kung kamatis nyo hinog na hinog. Naubusan ako, kagagamit ko sa kamatis na hinog na hinog. Ayan. Maglagay na po tayo ng paminta. Ayan. Medyo luto na si kamatis. Pwede na po ito. Lagay na natin. Ayan. Lagay na natin. Lahat. Lagyan natin konting asin. Siyempre may lasa na yung mga ano, pork and beans. Mag-add din tayo ng ketchup, konti. Saka natin titikman ang bango. <laughs> Ayan. Ay, hindi mabuksan ito. Ito, dinukot ko pa ng kutsilyo maliit. <laughs> Bread knife. Ayan. Mm. Yummy. Siyempre, lagyan natin ulit konti kahit may asin na ako nilagay. Ayan po. Ay, nakatumulo. Napunta sa ano. So, ilagay na po natin itong mga dahon ng sibuyas para lalong magbigay ng masarap na flavor. Hindi po nasayang yung ating mga ginawa. Mga ingredients na sobra. Ay, kabango. So, ayan po, hinango ko na. Hindi ko na napakita sa inyo paghango. So, ililipat na po natin dito. Yung isa, bumuka, natuluyan dahil binaligtad ko, natuluyan siya. Ayan. Ayun, ako, sarap po niyan. Ayan. Ito yung isa bumuka. Kaya pagka po kayo gagawa, dagdagan nyo ng cornstarch para mas matibay siya. Ayan. Kasi mamantika, bubuka talaga. Ayan. Pwede ko na ilagay na yung isa. Ayan lang. Ayan. Ilagay ko na rin sa gitna. Dayain natin na sa loob siya. <laughs> Dayain na lang natin. <laughs> Ayan. Oh.
Yummy, yummy. Hindi mabibitin sa sauce. Ayan, oh. Yan po natin siyang kumulo-kulo na ganyan. At yung lasa nila magbi-blend pa lalo. Ayan. So, off ko na siya kasi ito matagal lumamig. Ayan. Cover natin. Ayan. So, kainit. <laughs> Ito po, mag-i-eating portion na tayo. Ah, hindi ko pa na-picture ano, ano to, na i-close up sa inyo. Pakita ko muna ng close up. Pero ganun din yun eh. Teka. So, ito po, magsasali na tayo dito. Ah, sumabit. Teka. Ayun. Panyami. Teka. So, ito na po yung finished product natin ng meat stuffed egg with yummy sauce. Ayan. Masarap po yung ginawa kong sauce. Ayan, oh. Ayan. Ayan siya. Perfect sa mga kids. Pwede rin kayo mag-add ng hotdog para lalong exciting sa mga kid kiddos nyo. Ayan po. Ating ititang mag-eating portion na po tayo. Ayan. Ayan. So, eating portion na po tayo. Diyos ko, ang pawis ko, Ruby. Hmm. Pagkakain tulog. <laughs> Dinner na po ito. Dinner na. Alanganin na sa ano. So, ito po. Uh, titikman natin ang ating meat stuffed egg with the pork and beans sauce na ginawa natin. Masarap po yung ginawa nating sauce niyan. So, ito po. Ah. Unang subo po para sa inyo. Ayan. Kinuha na. Lagay ko na nga dito. Ayan po yung egg niya. Uy, nalaglag yung, yung kanyang ano. Ayan. Balik natin. Oh, ay, ayaw. Kasi nababad na siya. So, ito po ano natin. I-break natin siya. Naku po, bahala na si Batman. Pampalakas ng uric acid tong egg. Ayan. Unang subo, talaga egg, talaga inano, paborito yung egg eh. O papang pamangking ate, sa lahat po ng mga subscriber ko at mga hindi subscriber, yung mga nakakasalubong ko. Unang subo ko para sa inyo.
Yummy. Kunin ko yung sili. Naku, ang baby ko, hindi ka pwede nito. May mga sibuyas-sibuyas to eh. Sarap. Hmm. Sigurado mo magugustuhan ng inyong mga kids. Hindi siya makahiwa. Kagatin. Parang wala naman siyang anghang. Mm. Napakabango po. Iskandaloso amoy. Parang hindi maanghang yung sili. Ayan. Mm. Ang sarap. Mm. Naaamoy na alaga ko. Oh. Hindi ka pwede nito yan. Ubos na yung chicken mo. Ang sarap. Ang pork and beans, oh. Mm. Yummy. Tingnan niyo po. Kagatan natin ang sili daw. Hindi ko naramdaman yung anghang. Merong kagat. Mm. Mm. Meron. Ako. Siguradong magre-request ang kid niyo pag natikman ito. Magre-request uli na magluto kayo uli. Kahit hindi ang kid, kahit adult din, makatikim nito, sabi niya, masarap sa tinapay, masarap din sa rice. Sarap. Naalala ko, oh. <laughs> Naamoy kasi ang bango. Nakukonsensya tuloy ako pag prito ko nga kita ng ano, chicken. <laughs> Walang time ka ngayon na yan. Mamaya. Hmm? Yummy po talaga, pwera biro. Bira ako magluto. Lagi ko po siya niluluto, mga gulay, isda. Eh, gusto ko man i-vlog, kaya lang pagod na pagod na ako, tinatamad na. <laughs> Ito nga, tinatamad na ako kanina mag... Sabi ko, hmm, I prepare ako na nga, kahit di pa ako naligo, magbihis na lang. Sabi ko, ligo na lang uli mamaya. Hmm. So, yummy.
Mm. May pangontra. Wow. Sarap ah. Baby, mamaya na ha. Hmm? Ang kanin ko pa man din, coco pandan. Malagkit-lagkit. Ang bango rin. Hmm. Tingnan nyo yan, oh. Na-crispy rin siya. Pero kung gagawin nyo, dagdagan nyo ng ano, di ba isa scoop lang lagay ko, ano lang yun, three, three eight yata. Dagdagan nyo para ano, hindi siya bubuka. Mm. Magdagdag pa rin kayo ng hotdog. Para may choices na pipilian pa. Abay, meron ng meatballs, tsaka egg, may hotdog pa, lalong masarap. Mm. Para sa mga kids, imbe-imbento lang. Alam naman natin mga kids, mahilig sa mga may sauce ng ganyan, pork and beans, egg. Bagay na bagay. Kinakalabit akong alaga ko. Pagluluto ko na siya. Paano po, hindi ko na ito tatapusin. Naawa naman ako dito. Hindi ko kasi naisabay yung pagluto na ano nila kanina eh. Hindi ko naman mabigay yung meat kasi mga sibuyas yun eh. Hindi sila pwede. Nangangalabit o, tingnan nyo. <laughs> Kawawa naman, baby. Oh no. <laughs> Eh, nawawa naman si Prince. Oh, yan oh, si Prince Dabe. Hmm. Kaya pagluluto ko na. <laughs> Love, love mama yan eh. Oh, sige na. Yun na. Hindi ko na muna, tapusin na natin yung vlog natin pagluto na kita. <laughs> Ito naman po kasi kahit na i-boil lang sandali, okay na sa kanya. Hindi katulad na iba na gusto may lasa. O papaano po? Tapusin ko na muna to, babalikan ko mamaya. Pagkasalang ng kanya iluluto ko, mabilis na naman. Kasi sumasabay sa akin kumain yan eh. Gusto niya pag kumakain ako, ito nga po, hindi siya malalason.
Hinihintay niya matapos muna akong kumain, tsaka yung bawat kainin ko kailangan susubo ko muna sa bibig ko, saka sa kanya, bago sa kanya, sa kanya lang kakainin. Hindi po ito malalason. <laughs> Pareho ni Sky. Si Coco malalason, matakaw, kahit anong lang ibigay, sige kain. Pero ito iba po. Oh, sige po. Salamat po sa panonood at sa susunod pong panonood. Prepara ko lang. Babalikan ko rin po naman ito. <laughs> So, ayan na po. <laughs> Tapos na ako kumain bago naluto yung kanyang chicken. <laughs> Ayan. Tatakam-takam na. Oh, ayan, mainit pa eh. Ayan po, ayun, oh, tinakluban ko na yung may natira akong konti. Kasi ang dami. Ayan siya, oh. Ayun, binigyan ko na rin yung aking junaki sa taas. Bukas yung aking kapitbahay na patitikimin ko. Lagi ko po sila pinatitikimin pag sobra-sobra ang mga naluto ko. Ayan, pinalalamig lang po kasi mainit pa. Ang bilis. Oh. Hindi ko lang siya matiis talaga. Nakalimutan ko ipagluto habang nagluluto ako. <laughs> Nagbablog. Ha? Palamigin muna natin ha. Tatakam-takam na. Inaantok na. Oh. <laughs> Nakabantay sa akin niya kahit saan ako magpunta. Prince! Baby? Iya, pogi, pogi niya na. Mm. Oh, ayan na po. Isama natin sa vlog si Prince. <laughs> Baka mahulog ka, baby. Usog ka rito. Haharap ka doon. Hihimayin natin. <laughs> Ayan, oh. Mm, himayin natin. Oh. Mabilis-bilis lang kasi mga thigh, madaling tight. Tight. Ayan, mainit pa. Spoiled. Mainit pa, no? Oh. Mm. Mm, mainit pa. Huwag mo ubusin to, ha. Gabi na. Bukas yung iba. Para hindi na ako magluluto sa umaga. Hmm, katakaw naman, oh. Nagbabaon pa ho ito. Magtitira siya yung medyo malutong, tsaka malaki. Babaunin niya doon sa taas, bakit na sa, sa higaan namin. Parang tao. <laughs> Pagka buto, naibigay ko buto, parang laruan lang niya. Tinatago pa sa ilalim ng carpet. <laughs> Minsan tinapon ko, galit na galit. Pinagbibintangan yung mga kasama niya, yung pusa, tsaka itong si Sky, inaaway niya, kala niya yun ang kumuha. <laughs> Nakakatawa siya. <laughs> Oh. Spoiled yan eh, oh. Ano ba mahulog ka, baby? Usog ka dyan. Oh, ayan, ayan, oh. May baon ka. Yung babaunin niyo. Nagbabaon siya sa taas. <laughs> Totoo, napakalambing po nito. Natalo si Sam.
Kahit siya magpunta, sinasam-, sinasamahan ako, magbabanyo ako. Pupunta rin siya sa banyo, nakabantay siya. Kahit hating gabi yan, naantok na antok siya. Pag bumangon ako, bangon din siya, sundan niya ako. Bodyguard ko yan eh. Kaya pagka umaalis ako, nalulungkot ako, naalala ko, uwi ako agad para sa kanya. Oh, may isa lang ha, para ano, kakain ka pa ng feed sa taas. Meron siya pang feeds doon sa taas. Hindi siya kontento sa ganito, mamaya-maya doon, mandudukot siya ng feeds. Habang nanonood ako ng T V, paantok, tsaka naglalaro ng Candy Crush, paantok. Siya pabalik-balik sa food niya. Yan po, pakabody-body ko. Gusto niya kung saan ako nandun, nandun din siya. Gusto-gusto niya tong buto, hindi ko binibigay buto. Yung malambot lang. Kinakagat ko. Ayun, ayun, ito, eh, wala na, hindi na siya mainit. Oh. Ay, ito. Mainit-init pa. Oh? Ito yung tinabi niya, babaunin niya yan sa taas. Mm. Mm. Ay, hindi na babaunin. May naramdaman siyang buto. Ito lang naman po yung pinakamalambot kinakagat ko. Hindi ko binibigay sa kanya yun. Yan, ito lang. Babaunin niya ito mamaya. Bukas na to. Para meron ka bukas. Lagay natin freezer. Microwave. Hindi ko masyado isarado. <laughs> Ayan na, baon mo to. Malutong yan. Hmm. Baon mo na lang yan. Ayan, ayan. Yan na lang, oh. Hindi niya mas, ano, mangudngud yung nguso niya doon sa ano, ayaw niya. Ma-, mamantikaan yung nguso. Pinirito ko na lang para mabilis. Hmm. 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 Nakonsensya ako, eh, nakalimutan kong isabay pagluto sa kanya. Naubos na kasi stock niya mga luto. Kinakain nila Coco, eh, binibigay ko. Binoboiled ko lang, patong ko sa mix ko ng kanin tsaka feeds. Gusto nila may kanin eh. Dati inaado-adobo ko, ngayon di na kasi nagkaka-U T I si Coco. Pinainom ko ng sambong. Ang galing, ang galing ng sambong. Oh, ito na. Baon mo tong isa. Mm, no more. Wala na. Oh. Bukas naman yung iba. Mm, sige na. Babaunin mo yan? Ay, hindi na. Ah, nagpayabang ah. Nagpayabang ah. Mm. Nagpayabang ah. Dati binabaon niya yun.
Oh. Bye-bye na, bye-bye. See you po. Thank you sa panonood ng vlog namin. Yan si Prince, ang baby ko ngayon. Oh. Ano na siya? Two years na, magti three years old na siya. Yung pandemic ko siya binili eh. Bye-bye. Salamat po sa panonood.